Mga kapuso, itong inyong GMA Regional TV interview sa Balitang Southern Tagalog. Taon-taon nating ipinagdiriwang tuwing Agosto ang Buwan ng Wikang Pambansa. Sa pagdiriwang nito ngayong taon, hangad ng Komisyon ng Wikang Filipino o KWF na gamitin natin ang wikang Filipino sa ating pagpapahayag ng mga damdamin at kaisipang nauukol sa kalayaan. Kaugnay niyan, makakasama natin dito sa studio si Ginoong PJ Caringal, ang head ng Cultural Office ng Batangas City, para alamin ang mga aktibidad ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Batangas ngayong Buwan ng Wika. Magandang hapon po, Sir PJ.
Magandang hapon din po. Magandang hapon din po sa ating mga kapuso na manonood ngayon.
Sir, ano-ano mga aktibidad na inilatag ng inyong opisina kaugnay nga ng pagdiriwang ng Buwan ng Wika?
Ngayon, nilatag namin para sa darating na Buwan ng Wika mga activities. Una, ang ating patimpalak parangal sa pag-awit. Meron din tayong folk dance competition, meron din tayong modern dance competition at ang sabayang pagbigkas.
Sir, bakit po mahalagang makilahok sa mga aktibidad gaya po nitong inyong mga nabanggit ang ating mga kabataan at ang ating mga kababayan dito sa Batangas City?
Mahalaga kasi sa atin yung ating mga kinagisnan. Dapat natin itong pagyamanin. Kasi ang mga bata ngayon ay may problema sa health condition. Siguro ito yung dapat nating maipasa sa mga bata, maibalik yung sigla para naman hindi na sila mahirapan sa dati nangyari yung sa pandemic natin, hindi sila nakabangon. Ngayon ito'y hangarin din ng aming mayor na iligtas sa kapahamakan ng ating mga kabataan.
Sir, ano po kaya yung naging dahilan kung bakit yung mga aktibidad na yun yung inyong napiling gawin ngayong Buwan ng Wika?
Kasi nung panahon ng before mag-pandemic, napakasaya ng Batangas City pagdating sa competition, lalo na't higit sa mga traditional na sayaw. Ito yung sigurong magiging depensa natin na maibalik sa mga bata yung kasiyahan nung unang bago mawala ang pandemic natin.
Sir, sa tingin niyo po, paano po natin mapagyayaman ang ating wikang pambansa bilang mga Batanggenyo, bilang mga Pilipino?
Unang-una, dapat maitama, maipasa sa mga bata, maituro, lalo na't higit sa mga teachers. Kasi ang teachers ang unang magpapasa sa mga bata para maibigay ng maayos, maipasa yung mga sayaw, yung mga kanta na dapat malaman nila na may tradisyon na tayo na buhay na buhay dito sa Batangas City.
Sir, bilang pinagdiriwang na rin ng Buwan ng Wika, meron po ba tayong inisyatibo naman tungkol sa pagpepreserba at pagpupromote ng mga salitang Batanggenyo na taal po sa atin? Gaya nga ng mga sa halip na ganito ay garine o ganire, yung ating mga salitang malalalim dito sa Batangas.
Sa ngayon, siguro possible isama namin yan sa aming mga proyekto, lalo na't sa taon-taong ginagawa naming workshop dito sa Batangas City. Isasama namin yan na maging taon-taong gawain na para matuto ang mga Batanggenyo sa higit sa mga salita na dapat naming malaman kung ano ang meron sa Batangas City.
Sir, panghuli na po ang inyong pong mensahe sa mga nais lumahok sa atin po mga kapuso, sa mga Batanggenyo, dito nga po sa mga aktibidad ng inyong opisina kaugnay ng selebrasyon ng Buwan ng Wika.
Para po sa mga lalahok at sasalipad dito sa aming kompetisyon sa darating na August 29 and 30, sana po ay ma-enjoy ninyo at maging inspirasyon kayo ng bawat Batanggenyo.
Maraming salamat po sa inyong oras, Ginoong PJ Caringal, ang head ng Batangas City Cultural Office.